So yun guys, nakakuha na tayo ng booking papunta ang Quezon City galing dito sa Mandaluyong. At dito tinanong ko na yung gwardiya kung saan ko pipick upin yung items. At agad naman niya itinuro sa akin kung saan. Maya-maya pa ay nakarating na ako sa aking pick up location. At dito tinawagan ko na para makuha ko na yung aking pipick upin na item. At agad din naman lumabas si Chef para iabot sa akin yung items. At dito nga ay nilagay ko na sa aking bag. At sa puntong ito, inabot ko na kay madam yung aking parking ticket. At dahil wala pa tayong thirty minutes sa loob, agad din naman tayo pinalis ni ma'am. At pagkatapos ng thirty minutes sa biyahe ay nakarating na ako dito sa shop nila ma'am. At sa punto nga na to, inabot ko na kay madam ang kanyang parcel. At maya-maya pa, inabutan niya na ako ng one hundred fifty pesos para sa shipping fee. At bago nga ako makaalis, ay tinawag ulit ako ni ma'am. At dito nga ay tinanong niya ako kung gusto ko daw ng tubig na maiinom. At maya-maya pa ay lumabas na si madam para iabot sa akin yung tubig. At agad din naman ako nagpasalamat kay madam. Matagal-tagal na rin akong delivery rider at ngayon lang ako naka-encounter ng ganito kabait na customer. God bless you, madam, at sana marami pang katulad mo. Yun lang, tapos na.